Hi guys! Ito pala si Maria, isang independent woman na naninirahan dito sa bansang Norway. Isa pala ako sa taong may pangarap sa buhay habang dito ako nakatira sa Norway as an au pair. Opo, nagsimula ako bilang au pair. Ang au pair ay isang cultural exchange program na maninirahan ka sa isang Norwegian family dito sa Norway kapalit ng pagtatrabaho mo ng 5 hours a day at bibigyan ka nila ng allowance, free accommodation at food na rin. Yung binubuksan ko nga pala ngayon ay yung ipon ko dahil may pangarap akong mag-aaral dito sa Norway after ko mag-au pair. Alam kong hindi pa sapat to, pero porsigido talaga akong mag-aral. Napakaswerte ko na lang kasi yung host family ko pinrovide sa akin yung free accommodation pa rin at pagkain kahit ako estudyante na. Opo, nag start na akong mag-aral dito at kailangan ko tong pera na to para itustos sa mga gastusin at sa tuition fee ng pag-aaral ko. Bilang estudyante pala dito sa Norway, may karapatan kang magtrabaho ng 20 hours a week and 80 hours every month. Sapat na yun na pera para matustusan mo yung pag-aaral mo. Yung 80 hours a week mo, pwede kang magtrabaho ng mga fast food chain, shopping mall, at iba pa. Sa tulong ng mga kaibigan ko, nakapagtrabaho ako ng extra sa restaurant kung saan ay pinrovide nila yung kontrata ko at napakalaking bagay na yun para ipakita na meron kang income na ginagawa every month. Isa din kasi yun sa requirements na meron kang kontrata at meron kang pera sa bangko mo. Dahil nga sa pangarap kong matustusan ang pag-aaral ko at matulungan ko ang pamilya ko, ginawa ko ang lahat para lang makapagtapos ako. Hindi madali ang mag-isa ka lang dito sa Norway at malayo ka sa family mo. Kailangan mong gagawin ang lahat ng mga bagay na pwede mong mapagkakakitaan at tibay ng loob. Binibilang ko nga pala yung perang naipon ko at pinagbabudget ko na yan kung saan mapunta. Unang-una ay sa tuition fee. Pangalawa, yung daily basis mo, pamasahe, baon, pagkain, kasi hindi naman lahat sinasagot ng host family mo. Fast forward, after 2 years, nakapagtapos nga pala ako ng pag-aaral. Maraming salamat kay Lord kasi hindi talaga niya ako pinabayaan. At dito pa rin ako nagtatrabaho ngayon sa hotel na pinagtatrabahuan ko. Napakaswerte ko dahil hindi talaga nila ako tinanggal at nagustuhan naman nila kung paano ako magtrabaho. Tandaan natin, kung may pangarap tayo sa buhay, lahat pwede nating abutin. Lahat pwede nating makamit basta may tiyaga lang tayo at magtiwala lang tayo sa taas. Lahat walang imposible. Salamat sa panonood.